Isang mapagpalang gabi sa atin, mga master, mga idol, ano? Yan, dito tayo ngayon sa ano, Cubao. Kung saan papunta tayo ngayon sa ano, Daet, no? Ayan. Dito tayo sa Superline. Ayan, mga idol. At alamin natin kung magkano nga ba ang pamasahe mula Cubao hanggang Daet. Ayan, mga idol, dahil wala nang ano, wala nang aircon, kaya nakasakay tayo sa ano dito. Ordinary na lang. Kaso ang biyahe nito ay 11:30 pa. So ang oras pa lang ay ano, mag alas 8 pa lang. Mahaba-haba pa yung hintay natin, no? So update ko kayo, mga idol, kung magkano nga ba ang ano, ang pamasahe dito. Ayan, magtatanong tayo sa driver o kaya sa conductor. May update ko kayo kung magkano nga ba ang pamasahe na ngayon mula Cubao hanggang Daet. Ayan. Ayan, mga idol.
Thank you, Lisa. I see the buyer.
Get him.
The buyer is Otto von Bork, Swiss national.
He's connecting to Venice, departing at
Ayan, bali ano, wala pa masyadong sakay. Kaunti pa lang.
Ay, Papa, nasan si
Ayan. Ayan, mga idol. Bali maghihintay na lang tayo. Medyo mahaba pa yung hintay natin na oras. Bali kasi dumating tayo dito ay ano, mga alas 7 na siguro ng gabi. Eh, ayan. Update ko kayo sa bawat ihintuan nito, no? Ayan. Ayan, mga kababayan, ano, 9:51 na, no? Konting oras na lang, hintayin natin, no? At babiyahe na tayo. Ayan. Bali magtatanong tayo. Tatanungin natin kung magkano nga ba ang ano, ang pamasahe dito sa ordinary. Bali sa ano nga pala, sa aircon, Cubao to Daet ay 900.
Ano naman yon, first class yon na aircon. Ayan, no. Ayan. So hindi tayo nakasakay dyan kanina, gawa ng puno na. Kaya nalagay tayo sa ano, sa ordinary na lang. So magtatanong tayo kung magkano ang ano. Mamaya update ko kayo. Nasa Turbina tayo ngayon mga master, mga idol, ano. Ayan. Unang tinigilan natin, Turbina. Turbina Station mga idol.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love.
Na.
I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again. I'll take no more from you. You got my soul, oh. You let me fly, you let me go. Oh, now you're gonna see it clearly. Go out on the weekend. You want me, then you leave me. I wanna be your fun girl tonight. I'll take you on the ride of your life. Don't ever stop. Give me your touch, give me your love, give it some more. I'm losing my sanity. You take me under. For you I surrender. You're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish.
Ayan, dito na tayo sa ano, Labo.